Hello everyone! Welcome to our channel! So ngayon po, pag-aaralan natin ang iba't ibang elemento ng isang maikling kwento. Ngunit alamin na muna natin kung ano ba yung maikling kwento. Ano ba ang maikling kwento? Ang maikling kwento ay isang masining na anyo ng panitikan na naglalaman ng isang maiksing salaysay tungkol sa isang mahalagang pangyayari na kinabibilangan ng isa o ilang tauhan. So, ang isang maikling kwento pala ay isang sining na pampanitikan. Ano pa ang maikling kwento? Ang maikling kwento, ito ay nag-iiwan ng isang kakintalan sa isip ng mga mambabasa. At ito ay nagpapakita o nagtuturo ng ilang mga aral tungkol sa ating buhay. Ano-ano ba yung mga elemento ng kwento? So, ang elemento ng kwento, ang isa dito ay ang tauhan. Ano ba ang tauhan? Pag sinabing tauhan, ito ay tumutukoy sa mga panauhin sa kwento, yung mga bida at kontrabida na nasa maikling kwento. Kung sino-sino yung mga tao o pwede din naman mga hayop ang mga tauhan sa isang maikling kwento. Tagpuan. Ito naman ay tumutukoy kung saan naganap ang isang kwento. Ito ay isang lugar. Ano po? Ito ay lugar na kung saan naganap yung buong kwento ng isang uh, maikling kwento. At yung panghuli ay ang banghay. Pag sinabing banghay, ito naman ay tumutukoy sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Una, gitna, at yung pangwakas na pangyayari sa isang maikling kwento. Tara, ah, subukan natin itong isang pagsusulit tungkol sa maikling kwento, tungkol sa mga elemento ng maikling kwento. Ito ang panuto. Tukuyin kung ano ang elemento ng kwento ang ipinapakita. Ito ba ay tauhan, tagpuan, o banghay ng isang maikling kwento?
Yan. Kung makikita niyo sa unang larawan, siya ay si Cinderella. Ano ba siya? Tagpuan, tauhan, o banghay? So mamaya aalamin natin kung ano ang tamang kasagutan. Ikalawa, si Cinderella ay isang kasambahay. Ginawa siyang kasambahay ng kanyang madrasta at may isang pagtitipon na ipinatawag ang lahat ng mga kababaihan para sa palasyo, para sa prinsipe kung sino ang kanyang mapapangasawa. Ngunit hindi siya pinayagan ng kanyang madrasta at ng kanyang mga stepsisters. Ngunit sa tulong ng kanyang fairy godmother, siya ay sumakay sa isang kalesa patungo sa kastilyo at siya ay hindi nagmukhang kasambahay, siya ay nagmukhang prinsesa. Nakarating siya sa kastilyo upang makadalo sa isang pagtitipon na pinaghandaan ng hari at ng prinsipe. Ano kaya ang elemento ng kwento na ipinapakita dito? Ikatlo, kung inyong makikita, ito ay isang kastilyo. Ano, anong elemento ng maikling kwento kaya ang ipinapakita ng larawan? Ikaapat, ito ay si Gong Pagong. Siya ay isang ano, tauhan, tagpuan o banghay ng maikling kwento. At ang panghuli, kung ang inyong makikita, ito ay isang hardin. Anong elemento ng maikling kwento kaya ito? Tauhan, tagpuan, o banghay ng isang maikling kwento? Ayan, hanggang lima lang muna tayo. Alamin na natin kung ano ba ang kasagutan sa ating limang pagsusulit. Una ay ang tauhan. Ikalawa ay ang banghay. Ikatlo ay ang tagpuan. Ikaapat naman ay ang tauhan. At ang ikalima naman ay ang tagpuan.